Hello guys! Yung gagawin natin, magbabasa lang tayo ng mga mensahe ng ating mga kababayan para kay President Donald Trump. Alam naman natin na siya yung nanalo na pang 47 na President ng United States. So, syempre, uunahin na natin dyan yung message ni Tatay Digong. So, eto yung picture. Eto, shout out or courtesy ito sa FPRRD supporters sa Facebook. So, kukunin lang natin yung mga clips natin, guys, sa Facebook. So, eto, pinost lang nila sa wall nila or dun sa newsfeed. So, makikita yan natin dyan sa account ng FPRRD supporters. Tapos, nakalagay nga dito, congratulations from Rodrigo Roa Duterte, former President of the Republic of the Philippines. So, eto, recap natin yung mga photos nila before. Yan, di ba? Maalala nyo, nung mga time na presidente pa si Pangulong Duterte. Yan o, ang ganda ng ngiti nila dyan. So, recap-recap lang tayo, guys. And, you know, di ba? Back in, siguro mga 2017 ito. Mga ganon. Basta nung bumisita si Donald Trump dito eh, di ba? Tapos, so, dyan yan. Isang post nila dyan. Tapos, punta tayo dun sa message ni Tatay Digong kay Donald Trump. So, eto siya. Congratulatory message from former President Rodrigo Duterte to US President-elect Donald Trump, 6th of November, 2024. The Honorable Mr. Donald J. Trump, President-elect, United States of America. Excellency, I extend my warm congratulations on your election as President of the United States of America. I hope your new mandate will bring renewed optimism and strength to the American people during these challenging times. I look forward to the success of your administration and to our shared aspirations for greater peace and prosperity for our countries and peoples. Please accept the assurance of my highest consideration. Rodrigo Roa Duterte. So, may signature dyan si Tatay Digong. And then, ano lang guys pala, I remember, meron ako napanood kanina kila Pam and Marlon dun sa third floor studio. Parang nabanggit nila doon na parang may binasa din si Miss Pam doon regarding dun sa letter ni Baby M, ni Ngagva. Pero parang sinabi nila doon na parang dead makels, bukels ang ating Lolo Trump, 'di ba? So, ewan ko, syempre, hindi na, ano naman yan eh, kaplastikan lang naman yung sinabi niya doon. Tsaka parang sabi, wala naman sustansya yung message niya. Kasi alam naman natin, 'di ba, na maka-democrat yung mga yan, sila, ano, Ngagva, 'di ba? So, tignan natin kung ano nang magiging Strategy nila or plano na naman nila ngayon dahil hindi naman si Kamala Harris ang nanalo. But anyway, tignan natin yung mga comment nila Attorney Trixie, tsaka nila Sir Jay Sonsa, tsaka si Senator Robin din pala, nagpadala din ng message. Tignan natin ito guys, saglit lang. So eto yung message or dun sa page ni Senator Robin. Ito siya, congratulations Donald Trump, United States of America President-elect. So anyway, tignan natin yung naging comment ni Attorney Trixie. So eto guys, yung kay Attorney Trixie, yung naging comment niya. Basahin natin guys. So, well, somebody's desperately holding back the panic. Kumusta naman dyan ang Polo Club? Okay pa? And then, di ba sinasabi nga din ng ibang mga vloggers natin na yun nga, kinakabahan na nga daw ang admin ni Ngagba kasi nga di ba may plano sila dati. So, most probably or most often than not, ano yan siya, mga mabubulilyaso yung ibang mga plano nila before. And then, remember, si Donald Trump ay ano yan, sinasabi nila na anti-war ata yan or something like that. May, babalikan lang natin, tignan ko yung post ni I think that was Doc Lorraine. Let me see. So, eto yun guys, nakita ko dun sa post ni Doc Lorraine Badoy. So, sinabi niya dito, "I will stop wars, Trump." Yun yung sinabi kasi ni Trump, 'di ba? And then sabi nga dito, "Hope Americans did not vote a budol man like we did." Like, 'di ba, nangyari nga kay Budol, kay Ngagva, 'di ba? Puro siya pangako nung time na nangangampanya pa siya. Tapos anong ginawa niya ngayon, 'di ba? Wala, sinira lang niya. Well, let us see. Siyempre, marami pang pagbabago 'yan. Tignan na lang natin kung anong mangyayari in the future. So, meron lang akong dalawang babasahin dito na nag-comment doon sa post ni Doc Lorraine. Sabi dito nung isa, "Wondering if PRRD's current relationship with Trump will still merit a courtesy call either sa Davao or sa America. Kabahan na ang mga mangga. I hope Gaba will soon be coming to the Budol family." So, alam naman natin kung sino yung Budol family na yan, di ba? Tapos meron pang isa, "If I'm not mistaken, he was the president who pulled out the American troops that were at war with Afghanistan for so many years. While Bush is so pro-war, si Trump hindi kasi business man siya to begin with." Yeah, oo, ilang beses naman yan sinabi din yan eh. Kahit dun sa debate nila ni Biden before, I remember. Yung mga debate kasi nila ni Kamala Harris, hindi na rin ako masyadong nakapanood kasi parang same thing lang. At saka, syempre sa work yun na rin ang pinag-uusapan namin. Tsaka dun sa news namin, sa local news, yun pa din naman yung pinag-uusapan. So, nakikinig na lang ako. Pero, ano, ganun pa rin yung naging message nga. Gaya nga ng sinasabi dito sa mga comments. And, but anyway, so let's move forward. Tignan pa natin kung sino pa yung mga ibang nag-comment. Let's see.
Eto guys, may nakita ako, post ito ni Sas, ni-repost lang niya from Maharlika Network. I think this is ano, yung Facebook na page ni Miss Maharlika. So sinabi dito ni Miss Maharlika, ngayon pa lang i-email na natin ang Trump team, ipadala natin ang Polvoron P video ni Bangag or ni Ngagba Jr. Lahat ng ebidensya sa smuggling, bribery, yung kidnapping daw ni ano, ni Kokak, tapos yung mga electoral at lahat daw ng kababuyan ng admin ni Ngagba, 'di ba? Tapos game, sabi niya, game din, sabi ni Sa. So, yun nga, napanood ko, ay hindi ko pala napanood pa yung ano, video ni Miss Maharlika kasi busy ako kanina, pero nakita ko dun sa title kasi nakalagay na yun nga, isi-send daw niya kay ano, kay Lolo Trump yung mga video ni Ngagba na nagpo-follow. So, yun. Yan, isa sa mga comment. Tingin pa tayo, hanap tayo. Tapos, meron dito guys, may nakita akong isang post pa ni Sa. Sabi niya, "Dear Trump, never forget that your assassin loves Risa on Hontiveros." Yan, si Risa, ano yan, si Virus. Oh, totoo naman. Eh kasi nga, di ba? Alam naman natin na komunista yan si ano. Tsaka, ano yan, protector ng mga NPA, di ba? Yun naman yung sinasabi nila Doc Lorraine dati pa, di ba? At tsaka may mga revelation din yung mga, ano bang tawag nito? Yung mga, ano bang term nila doon? Yung mga dating NPA tapos, ano, nagbalik loob nung panahon ni Pangulong Duterte. Di ba yun yung claim, yung last video kung maalala niyo, di ba meron akong feature na isang video na binuking nga na isang bet kayang ano, si Virus, di ba? So, yun. Tingin pa tayo. Ay, ito, maganda tong ano, tong isa na pinost ni Sas na to. Sabi niya dito, oh, "Dear Trump, Putin and Xi." So, si, ano yan, si Chinese President Xi Jinping yon yung last. Tapos sabi niya, kung tutupakin or kung tupakin kayong magbardagulan at hindi nyo maiiwasang idadamay kami, we are offering you the best spot in the Philippines to do it. But please limit it there. Okay na kami dyan. Ubusin nyo na para wala nang redemption, budol-budol in the future. Alam nyo ba guys, <laughs> yung minarkahan dito ni Sas is yung part ni ano, yung hometown ng mga loyalist, I mean, hindi loyalist na, yung mga pamilya or ninuno ni Ngagba. So yan, yung red na yan. Ito, itong red na yan, yan, doon yan. So, Ilocos yung area na yan. So, wala lang. Nakakatuwa lang yung naging post ni Sas na yan. So, heto pa yung ano, yung kay Sir Jason sa naman. Sabi niya dito, oh, yung pinost niya na, Naloko na, hindi malayong singilin din ang ating bansa ng defense and security fees para sa 17 EDCA sites ng USA sa Pilipinas. Patay tayo dyan, bonget, sabi niya. Kasi di ba sinabi dito ni Trump na Trump says Taiwan should pay the US for its defense as it doesn't give us anything, sabi niya. So, ito yung naging interview ni Trump sa Bloomberg. Kasi sabi dito, di ba, Trump's interview with Bloomberg will call into question Washington's support for the island democracy should he win back the White House. So, ito kasi siguro nung time na bago pa lang sila, bago pa lang ng eleksyon, nung time na nangangampanya sila, di ba? Remember kapag kaganyan na tumatakbo yung mga kandidato, minsan may mga iba't ibang mga istasyon din na nag-i-interview sa kanila, di ba? So, let's move forward. Si Attorney Jimmy Bondoc naman, ito lang yung naging post niya, "The wars will stop." Di ba nga kasi, gaya ng sinasabi natin, si Trump nga kasi eh, ayaw nga niya ng gera, di ba? So, yun. Yun yung pinost naman ni Attorney Jimmy Bondoc. Okay, so bago natin tapusin ang video na to, basahin ko lang yung naging isang pang post ni Attorney Trixie regarding dyan sa ginagawa ng mga tuwadcom na yan. Ito, nakalagay sa, ano niya, sa caption niya dun sa taas na, "All throughout the break of September 27 to November 4 of 2024, ang sisipag ng mga kongresistang miyembro ng Quadcom." <laughs> Kay ano naman kay Attorney Trixie ang tawag niya, Quadcom. Yung iba naman Tuwadcom, Huwadcom, basta whatever, yung mga useless na mga kongresistang buhaya na yan, yung mga crocodile dyan. Anyway, tapos nilagay niya dito, tuloy natin. Asan na ba ako? Miyembro ng Quadcom at Committee on Good Governance and Public Accountability, hindi sila nagbakasyon at kahit walang sessions, rat-rat na naman ang inquiries nila. Ano kayang deadline ang hinahabol ng mga ito? So, PS, sabi ni Attorney Trixie dito, duda daw sa integrity ng komite si FPRRD, maraming nag-agree sa kanya. Meron isang nag-comment dito, yun lang isang babasahin ko. Yun yung fresh na nag-comment. Sabi niya dito, per task binigay ni Tamba sa mga Quadcom committee. Their intention is to keep them busy just to avoid the corruption investigation issue ni Chihuahua bida ngayon. Well, alam naman natin na panggulo lang yung mga pinaggagawa nila dyan. Kasi nga, di ba, alam naman natin na utos lahat siya ni Tamba, tsaka syempre kung sino pa si Ngagva at tsaka yung si ano, si Kokak, di ba?
So, alam na natin yan, puro lang sila panggulo, puro lang sila waldas ng pera ng bayan, di ba? So, anyway, so meron pa akong isa, ay, regarding pala dyan sa sinasabi na Attorney Trixie, meron akong na panood doon sa SMNI na news na sinabi nga doon na hindi nga daw dadalo si FPRRD, which is yan din naman ang sinasabi ni Attorney Sal, di ba? Na, at saka sinabi na rin yan eh, ng mga ibang mga vloggers and everybody na bakit pa nga pupunta si FPRRD? Eh, nasabi na nga niya lahat sa Senate, di ba? O ba't kasi ano, bakit kasi ayaw nga niyang umalis, o di ba? Dahil gusto niyang tapusin. Tapos ngayon, eto namang ano na to, HuwadCom na to, nagpapatawag. Although sabi nga nila, magkaiba naman sila, Senate tsaka Congress. Pero syempre, sabi nga ni FPRRD, same lang din naman ang sasabihin niya. Kasi nasabi na niya lahat eh. Tsaka alam naman natin na ang gagawin lang ng mga yan, gusto lang mapahiya ang mga Duterte, lalong-lalo ng ating Tatay Digong. Pero syempre, hindi naman sila nagtagumpay. At ngayon, aligaga na sila dahil hindi naman nila magawa yung gusto nilang gawin, di ba? So, ano na, di nga nga pa rin, anong gagawin natin, di ba? Eh, ayaw nga ni Tatay Digong na dyan. Tsaka, kung ako lang personally, kung pakikinggan lang ako, syempre hindi na yan kasi nasabi na niya lahat sa Senate eh. Same-same lang, uulitin lang lahat yan, yung mga statement niya. But anyway, panghuli na lang natin guys, yung regarding sa OVP naman na pinost ni Attorney Trixie. Basahin lang natin guys. So, eto yung pinost ni Attorney Trixie regarding dun sa statement ng OVP. Itong statement copy na ito, makikita natin sa OVP page sa Facebook. So, etong sabi sa statement. The Office of the Vice President confirms the travel of Undersecretary Zuleika Lopez overseas on November 4th to 16, 2024. The OVP Chief of Staff's travel was personal and unrelated to her employment with the OVP. Usec Lopez appropriately submitted documents required of traveling government officials, which were approved by the Vice President. Speculations about the purpose of this travel are unfounded and unnecessary. We request to respect the privacy of the family on this difficult time. Thank you. So November 5 pa po siya na post or na release. Sabi naman dito na Attorney Trixie kahapon, the insinuations that the Usec Zuleika Lopez travel was to evade the Quadcom are clearly unfounded. Kasi nga 'di ba sinasabi nila umiiwas daw ganyan-ganyan yung mga nagko-comment na mga vloggers ni Ngagva, yung mga binabayaran nilang vloggers. So Yan yung mga bayad na yan. Alam naman natin na sinasabi nila, pinakakalat nila na yun nga, na kahit naman yung mga kontra ng mga taga-Tuwadcom na yan, parang may nakita nga ako sa balita kanina na parang pinapahold ni, ano na naman, itong si, ano nga tawag nitong si Miss Maharlika dyan kay ano, kay DOJ Sec na yan, na sabi niya na, basta, ayoko kasing <laughs> ma-time out dito. So, basta alam nyo na yun yung term ni Miss Maharlika dyan, di ba? Anyway, so parang meron nga ako nakita kanina na news na parang title ng news dito sa YT. So tuloy natin, wala ngang naipresenta na ebidensya kung bakit siya umalis. Evade agad ang conclusion. Buti na lang di kayo totoong mga judge, judgmental lang talaga. <laughs> So di ba nakakatawa? Alam si Attorney Trixie, talagang saludo ako dyan eh. Pagka tumira din talaga yan. Ano lang talaga, sagad hanggang buto. But anyway, yun lang. Clear lang natin yan and alam naman natin na lahat ng bagay sa ikasisira ng mga Duterte gagawin niya ng mga kontrabida sa Pilipinas. Lahat ng mga taong nagbibigay ng ano, bad image sa ating pinakamamahal na Tatay Digong, si VP Inday, sa lahat ng mga Dutertes, alam na natin yung purpose nila, di ba? But anyway guys, hindi sila magwawagi dahil alam natin na marami tayo na nagsusupport sa mga Duterte at alam din natin ang totoo. So, dyan ko po muna tatapusin ang aking vlog today and I'll see you next time. Bye-bye!